Kakayanin kita nasa iyong pag-iba. Sa'yo nadarasyo.
Pagkakalamig.
I just gotta be mine. I just for the people in this world. Oy, nice one! Yan pa, yan pa, yan pa. Nice one! Yay! Ako double kill! <laughs>
The tree of bitter love
Sugod na mga pre. Pre. Ay, putang ina mo, pre, pre, tama pre. Tabang! Tabang! Ay, di puta!
Boom deserve.
Ayan, meron na long year discount na kano para sa skin ni Jaja at saka our gun.
Bobo ka ba?
Check natin. Wow. Wow, ang sweet naman. Ang sweet naman ng dalawa.
Obvious ba?
Yung isa. Same lang ba? Ay, ito din sa kanya. Ay, same lang.
I'm just me. Tushan Hung Hung, through and through.
Ano daw? Tusyong Hong Hong. <laughs> Ito naman.
Bobo ang puta.
Si Dong Pang Yo Chi. <laughs> Dong Pang Yo Chi. Dong Pang Yoshi. <laughs>
Ang lakas ng tama mo.
Ay, Yoshan pala. Yosha. Akala ko Yoshi. Parang tinatawag mo si Dong, no? Dong! Pengi pang Yoshi.
Tang ina mo, pare.
Ano ba tong bargain na to tinatawag? Okay. Alright, nakaka-discount tayo pag nag-bargain, no? Ayun naman nakalagay, oh, 488, oh. So, abot yan dyan. Pero tayo, dahil alam mo naman.
Anyabang mo, angas mo, ah.
Easy lang yan sa atin, okay? Kanina natin. Pinalad tayo, eh. Meron tayong pambili, eh.
Wala akong pake.
Tara, tara, kunin na natin. Ayun, no?
The fox spirits have always protected Tushan.
Ayun, no? Nakuha na natin, no? Tushang Hong Hong. Saan dyan si Tushan? Ay, yung babae, di ba?
Tama ka ba?
Sana magamit ko na yung hero pre, men. Sana magamit ko na. Nice one, drummer tayo. Ayan, magagamit ko na to.
Hindi, wow.
Alright, magagamit ko na si Johnny. Jaja. Jaja ako, Jaja ako, ha.
Wala kaming pakialam!
Oh, di ba? 100% yung gun ko.
Observe.
Okay, ito, bagong skin niya, oh.
The fox spirit's power comes from human emotions.
Wow, ang cute, man.
OA talaga.
May chance makuha nyo yan, pre, sa kan. Mga 488 lang yata, oo. Makukuha nyo lang to ng 488. Pero kung hindi kayo makapaghintay, pwede nyo naman kunin agad.
Ano paki ko?
Anong role ko dito? Anong gagawin ko? Wala! Gagi na ninipa, oh.
Obvious ba?
If I'm in love with him.
Fuck! Parang gumagawa siya ng duyan, eh, no? Sino ba samahan natin dito? I think yung marksman.
Baka tanga-tanga ka.
Okay. Ako bahala sa'yo. I got you, boy. Pak!
Demon expelling technique!
Eh. Ha! <laughs> Naninipag gagi. Healer ba ako? Healer ba ako?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ah, okay. Healer pala tayo, pre.
Tree of bitter love has heard
Ah, pumapatong pala. Back, boy! Back! Back! Sama ako sa'yo, sama ako sa'yo. Ay, gago na iwan. Di pala yung makasama.
Ay, tanga mo!
Yeah, patayan! Nice one! Yan pa! Ay, takbo! Takbo! Ay, sasaluin kita. I self-defense you.
Sana all.
Bobo eh, gagi, namatay tuloy. <laughs> Imbis makakatakas ka na, nabirada ka pa.
Kupal ka kasi.
Kakayanin kita, nasa iyong pag-iba, sa'yo nadadasiyo.
Pagkakalamig.
It is we the night of people in the world. I just gotta be mine. I just for the people in this world. Oy, nice one! Yan pa, yan pa, yan pa. Nice one! Yay! Ako double kill! <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Ang galing ko!
The tree of bitter love has heard you.
Sugod na mga pre! Ay, putang ina mo! Pre, pre, tama pre! Tabang! Tabang! Ay, di puta!
Boom deserve.
Okay lang, okay lang.
Do you also have a dream that you wish would come true? True love.
Bobo ang puta.
Ayan pre ha, ayusin nyo kasi pag nanalo to at kung sino yung MVP may 1,000 worth of Gcash.
I'm so rich.
It's not yet the time to give in.
Inas ng overload at teran! Cannons! Mobile! May namatay sa kalaban! Yes! Sugod na pre! May namatay sa kalaban! Yes! Kalmahan niyo lang, pre! Double kill!
The tree of bitter love has heard you.
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
OA talaga.
Bakit ganun no? Hindi pwede mag self-heal? Dapat pwede mag-heal ng sarili. Takino naman ito.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Yun na, yun.
Kalmahan niyo lang, pre!
Pre, tabang pre! Pre, mahal ko pa ang life ko! Ay, takbo! Uy! Ay, ay, ay!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Wait lang, wait lang.
Sugod na, pre!
I hear your plea.
Putang ina, pati ako nadamay!
Bobo ka kasi.
Dapat di na ako sumanib doon. Matigas naman ako, biglang lumambot!
May pagkamukhang burat ka kasi.
True love can go far.
May namatay sa kalaban! Yes! Killing spree pa nga!
Putang ina, GG.
Huwag kayo iiyak.
I hear your plea.
Minawasak na ang kristal natin! Shutdown ka, pre!
Nice one.
Ang lakas oh!
Kalma lang, kalma, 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 kalma. Kaya natin to. Chillax, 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 chillax. Do your best, do your best.
Ulol!
Depensa, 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 depensa. Depensa, depensa, depensa.
Easy kill!
Depensa, depensa.
Unstoppable na yun!
Ay, di punggol.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Wag, pre! Kalmahan niyo lang, pre!
True love can go far.
Wag, pre! Pre! Sinusugod na high ground natin! Wag, pre! Pre!
Sus, pastilan!
Wala na, finish na.
May namatay sa kalaban! Sugod na, pre!
Copy that. Demon expelling technique! I hear your plea.
Killing spree! Pre!
Never change. Let me borrow your
Bawi na lang, pre!
Putragis, tabang!
Bobo ang puta.
Nawasak agad, oh.
In another life. True love can go far.
Kalmahan niyo lang, pre! May namatay sa kalaban! Yes! Ang ganda naman!
Ay, di punggol!
Talo!
Naka-double kill siya!
La, dead! Dead! <coughs> Yot. Wala tayong magawa na talo.
Kupal ka kasi.
Sayang, mananalo sana, natalo pa.